Yun mga kabady, good day, good day, good day, good day, good day. Yan, isang mapagpalang araw muli sa ating lahat. Ayan, nandito tayo ngayon sa may Meycauayan, Bulacan, sa may Saluysoy. At pinuntahan natin ang WIGGIES Ice Cream. Yan. Chill, Chilling Freeze Ice Cream mga kabady. So, ayan. So tara, check natin. Ito na si Missus Bumibili na. Ito yung mga product nila. Yan.
Buko salad,
So, may gabi keso, buko pandan, cheesy cheese, ube keso, mais keso, chocolate, strawberry, may melon, buko keso, buko salad, durian. Ito yung mga Supreme Collection.
Tapos ang
Durian, blueberry cheese, matcha cashew, mango supreme, seasonal flavors, mais keso, langka, langka keso, avocado.
tapos blueberry tea. Bali tatlo.
So, yun. So, ito, yan. Ito, ah, kitang, malapit na malapit lang to sa Aliw Complex, mga kabady. So, kung titignan ninyo, andyan lang yung Aliw Complex. Ayan, ayan, oh, Aliw Complex. Okay, tapos nandito lang siya. Okay, yan. Tapos, ang WIGGIES ay nandito lang sa may Saluysoy. So, ito yung trending ice cream.
Maliit.
Okay. Ilang flavor ang ano, nabili natin?
Dali lang. Ano, isang avocado, tapos isang melon, melon, eh,
ito
Isang avocado saka isang melon.
melon. Melon buko keso. Ano pa? Ano pa maano mo, kuya?
ma-recommend ko ma'am, siguro ano ma'am, strawberry mabenta rin po ma'am, mabili rin po yun, masarap.
Ayun, strawberry daw.
Ube keso, tsaka
Buko keso.
Yung matcha, cashew cheese.
matcha, ano lang siya sir, ang size lang na meron yung one point five.
Maliit lang eh. Para matikman muna natin eh.
Ah, oo, yung maliliit lang. Oo, tama.
Titikman muna natin.
Tignan nga natin yung ano natin, yung, yung ano nila. So yan, mga kabady.
Ay, sarap sana to lang ka keso, no? Mais keso lang ka,
Wala rin siya ma'am.
Oo, yan oh.
wala.
Premium avocado.
Wala. Yung dalawan lang ka.
Ah, wala.
Premium sorbetes, avocado. At saka isang
Malaki lang yung blueberry nyo, no?
Yes ma'am, yun lang po yung natira ko sa
premium sorbetes melon buko keso. Okay, ayos.
Ano pa kuya ang ano?
I think okay na rin to.
ube ma'am, tsaka ube.
Strawberry?
Etong ano, mais keso lang ka.
Gabi keso, wala rin, no? Maliit lang. Laki rin, eh, no?
O, so yun mga kabady.
Kasi yung malaki, oh.
Uh, yung maliliit lang.
Maliliit nga lang, eh.
O, para matikman natin yung lahat.
Titikman muna natin lahat ng may, ano.
Oo. So idol, anong oras pala kayo nagbubukas?
Ang open po namin, ah, ten A M po hanggang seven P M lang.
ten A M hanggang seven P M. Ano yung Monday to Sunday?
Monday to Sunday.
Ayos, araw-araw yun.
Sige, kuya, strawberry, titikman ko.
So,
Hmm.
So yun. So yun ang ating napili.
One
Avocado, melon buko keso, at saka strawberry. Tapos bukas sila ten A M to seven P M, Monday to Sunday.
bestseller.
So ayos.
Magkano yung ano, kuya, ito?
sa phone, forty pesos, ma'am.
Apa mo? Isa nga.
Yung cone, forty pesos. Ayos. So yun mga kabady, eto na. Nabili na. Ang avocado, strawberry, at ang melon buko keso. Etong ano, forty pesos. Magkano isa nito, idol?
one fifty.
one fifty plus forty, so less than five hundred. Okay, ayos.
seven hundred fifty milliliters na yun.
Ayun. Meron sila iba-ibang size. Meron silang one gallon, five sixty. Ito yung, yung meron silang two sixty na half gallon. O, meron silang five thirty, meron one fifty. So yung one fifty ang binili natin mga kabady. So para madami tayong flavor na mapipili. So yun lang mga kabady, ayos. Ito yung mga ano nila.
Styro po.
Meron silang styro yung ganito.
five sixty, sir. Kasama na po yung styro.
Itong itong na ah, five sixty. Ah, may kasama ng styro saka yellow.
Yes.
Ayun.
Tatagal po siya up to eight hours po pag naka-styro package yung one gallon, sir.
Ah, yung one gallon tatagal ng ilang oras?
eight hours po.
eight hours?
Occasion, pang outing, pang regalo, pwede yun.
Ah, okay. Pwede sa pang-outing, pang-regalo. So, yun pala mga kabady, eight hours ang itatagal.
Ayun o, eight hours.
Okay.
Tagal ko ito tinikman. Kung ano,
Meron sila din tinda ng pang-scoop po. Kompleto rin, no?
bawal ako nung buntis ako.
ninety pesos.
Ay ngayon nanganak na ako.
So, yan. Gift tags. So, meron ten pesos. So, yun. Tumatanggap din pala ka. Ang, ang mode of payment niya, tumatanggap kayo yung GCash. O, yun, mga kabady. Ito yung GCash nila.
Thank you.
Salamat, idol.
Salamat po. Thank you po.
Thank you very much. So, ayos mga kabady. Titikman na natin ang WIGGIES. Panalo! Yun mga kabady. Ayan, naisalin na sa ano, uh, cup. Apa. So, strawberry, melon, at saka avocado yung nasa ilalim. Tara, tikman natin. Kain natin yung strawberry.
Ang sarap. Ayun, narinig niyo yung nanay ko. Ang sarap. Ang sarap ng strawberry. Strawberry talaga.
Like and subscribe.
Ayan o, like, share, and subscribe. Kay Mama Avocado naman.
Yung sa akin strawberry. Lumabas na kasi yung kapatid ko kasi mayroon ng kapatid!
Hey!
Gala-gala lang kami, kami tatlo. Ilagi siya kaagad.
Yung melon buko. Ang sarap din. So, eto palang WIGGIES. Ano pala to? Uh, locally made from Bataan. Sarap ng ice cream nila. Ayun o. Sarap. Panalo, hindi magsisisi. Bumili kasi kami ng tatlo na maliliit para madaming flavor ang aming matikman. Panalo. Ano ma, masarap? Sarap. Ayos. Kami mag-iikot-ikot ngayon at mamamasyal. Tapos eto nga, nadaanan natin yung WIGGIES. Matagal nang tinatarget ni Missus to, kaya yon bumili na.
Sarap na ice cream.
Ay nako. Ang pinaka nagustuhan ko ako, ako ah, sa flavor lang ah, avocado. Yung avocado, parang kumain talaga ng avocado. Grabe yung avocado. Avocado ang avocado talaga. So kung irarank ko to, unahin ko yung avocado. Susunod ko yung strawberry, sunod ko yung melon. So panalong panalo mga kabady. Ah pala, ang akin lagi sinasabi, piliin natin lagi maging masaya tayong ngumiti at tumawa.
Gusto mo ng ice cream?
Dahil ang ngiti at tawa ay nakakahawa mga kabady.
Awa.
Always be happy! Yun. Panalo. Wala akong masabi.
Cream?
Lalo na yung avocado. Gusto ko. Mahilig kasi ako sa avocado. Nung bata ako, bumibili ang tatay ko ng avocado. Nilalagay niya yung sa mangkok. Tapos lalagyan ng yelo. Tapos gatas. Sarap nun. Ginagawa rin ng tatay ko yun sa papaya. Lalagay sa mangkok, lalagyan ng yelo, tapos lalagyan ng napakaraming ano, yung gatas na malapot. So yun mga kabady, highly recommended tong WIGGIES.
Itong ice cream na to, ah, ah, pagkakaiba niya sa ibang ice cream, ah, hindi siya ganun katamis. Kasi alam niyo na, pagka kumakain kayo ng ice cream, kadalasan dyan matamis. Ito hindi siya ganun katamis. Yung mas nangingibabaw yung flavor.
Dapat sa akin din yung palo eh.
Mas nangingibabaw yung flavor dun sa tamis ng ice cream. Yan. Biyahe na tayo mga kabady. Salubong tayo sa araw ngayon. Ayun itong WIGGIES mga kabady. Ah. Salamat. Panalo. Yun mga kabady, good day, good day, good day, good day. Yan, isang mapagpalang araw muli sa ating lahat. Yan, tayo ngayon ay may pinuntahan, nakainan dito sa may Bustos, Bulacan. Ang R N J, Bulaluhan, Kambingan, Ihaw-Ihaw at iba pa. Madali lang makita to mga kabady. Pagbabang pagbaba mo lang ng flyover ng Bustos, Bulacan. Ay, dito yan sa may bypass ng Bustos. So ito yung lugar nila mga kabady. Yan. Matatanaw nyo na kagad to sa kanan, pagbabang pagbaba pa lang. Ayos. So tara, pasukin natin. Check natin. O siyempre, nandito yung kabady natin, oh. Sir, anong pangalan mo?
Ding! Ding ang bato.
Oh. Oh, Dingan ba to? Ayan.
Five years na ako nagwo-work dito sa R N J UNLI Sarap.
Ayun. O, talagang napakasarap naman talaga, no?
Ah, masarap po talaga ang pagkain namin dito.
Oh, oh. Oh, yun.
At saka pangmasa pa ang presyo.
Pangmasa pa ang presyo. Kaya yan, atin ang tignan at tikman.
Pag, pag, pagbukas namin ng alas sais ng umaga hanggang alas nuwebe ng gabi, ang tao walang latid.
Ah, yun. Alas sais pala ng umaga ang bukas.
Tuloy-tuloy po umaga, ang bukas po hanggang alas nuwebe.
Hanggang alas nuwebe. Ayos.
Wala na po latid ng tao.
Ano yun? Monday to Sunday?
Monday to Sunday.
Okay, ayos. At madali lang makita to, no?
Kaya,
Okay. Pasukin natin. Salamat po. Ayan, mga kabady. So yun mga kabady, pasok tayo dito sa may entrance ng R N J. Ayun, daming tao. Hello. Ayan, tignan natin ang ulam nila.
sila po ulam namin.
Ay, nako, grabe oh. May kalderetang baka.
Ayan mga kabady, kunan natin. May kalderetang baka, may beef broccoli, may binagoongan, may lechong kawali. Yan. Ito, inihaw na dalag sa kahito. May nilagang baka at siyempre may pesang dalag. Ay grabe, sarap nito. May pork minudo, may kalderetang bibe, may pangat na dalag. Ay grabe. Ito, sinigang na baboy sa sampalok. Merong sinampalukang pata ng baka. Grabe ah. O ito, okay rin. May adobong bibe. Hello po, ma'am. May chicharong bulaklak. May kalderetang kambing. May sinigang na baka. At syempre, ito, anto sinampalukan. So yun, madam.
Willing to wait po ba kayo sa rice?
Ha?
Willing to wait po kayo sa rice?
Oh, willing to wait po. Okay. Niluluto pa? Ah, sige, okay lang yun. Ang sasarap ng ulam nyo dito, ha. Okay. Ayos. Siyempre, meron pa sila dito, oh. So, ito mga kabady. Ang laki ng lugar nila. Grabe. Ang daming kumakain. Ang daming tao. Ayan. Yun.
Sabi ko, sabi ko.
May mga pasalubong din sila dito, mga kabady. Ayan. Pipila lang kayo tapos magbabayad. Like, share, and subscribe si Happy. Okay, ayos. Yun mga kabady, kain na tayo. Yan. Ayos. Ito yung kalderetang bibe.
Isa akin, isa akin.
Madalas na namin itong ano, nadadaanan. Ay, thank you. Ngayon, dami nakapagsabi sa akin, masarap.
Sa akin yung dalawa.
Panalo yung kalderetang bibe.
Kaya una naman, hindi tayo.
Sarap. Ayan, mga kabady. Sarap ng kalderetang bibe. Meron tayong pampano. Meron tayong chicharong bulaklak, may kaldereta bibe at may beef broccoli. Si mama, pampano yan. Mm, be. Mm. Tikman natin yung ano, chicharong bulaklak. Ang chicharong bulaklak kasi. Hmm? Sarap ah. Lambot. Hmm?
Okay, Pinay ah.
Hmm. Sarap ng chicharong bulaklak.
Kay. Ba.
Hmm. Gusto daw ni Happy ng ano. Ah. Ayan. Madali lang matagpuan to sa may BUSTOS. Sa may bypass lang. Pagbabang pagbaba nyo ng flyover. Nandun na siya. R N J. Parang yung sa Mandaluyong, R N J din yun eh. No? Ito R N J din. Sa pangalan. Kamusta yung isda, ma? Sarap. Panalo, ma. Pampano. Sarap talaga yung pampano. Kahit sa inihaw, nakabady. Angat mo na yan, ma. Madami.
Sarap ng ano? Bulaklak. Saka yung order dito, madami mga kabady. Madami na, mura pa. Pangmasa yung presyo. Tama si Kuya Ding. Pangmasa ang presyo. Kasi kung mapapansin nyo mga kabady, dami kumakain. Mm. Tikman natin yung beef broccoli nila. Ah, mapakaibot nga yung ano, beef broccoli. So ito yung beef broccoli nila mga kabady. Tikman natin. Pre, kung malambot ba yan, masarap. Teka natin ang broccoli. Ayos. Mm. Yan na. Beef broccoli on the move. Nako. Sarap din ng beef broccoli, no? Yung beef broccoli nila, lasang-lasa yung baka. Kaya pang kanin na. Kanin pa tayo mga kabady. Malagay doon na. So jackpot kami doon sa na-order namin mga kabady. Walang sablay. Etong, etong ano, bulaklak, panalo. Hmm? Lambot, oh. Hindi siya makunat. Yun, oh. Like, share, and subscribe mga kabady. Ay, siya nga pala mga kabady. Ang akin laging sinasabi, piliin natin laging maging masaya. Tayong ngumiti at tumawa. Dahil ang ngiti at tawa ay nakakahawa.
Nakakahawa.
Always be happy. Yay! Ayos mga kabady. Pasyal na kayo dito.
Makain ka ng, kumain ka ng bibe, nak. Sarap.
Meron na kasi ako ng kapatid eh.
Mm-hmm. Meron na siyang kapatid, mga kabady.
Huwag ko ng tatay ko.
Kamukha ko daw. Kain lang na, kain na. Upo ka doon.
Sige.
Kain ka pa.
Daddy, you know that? Daddy has
Diyan, kanin ka pa dyan. Si mama, nagustuhan yung ano, pampano. Ang bati ko nga pala yung mga pinsan ko sa Cebu. Sa mga kamag-anak namin ni mama sa Cebu. Isang magandang araw sa inyo lahat. Yan. Panalo mga kabady. Okay pagkain dito. Saka yung, yung in-order ko, bihira kasi to. Kalderetang bibe. Bihira yan. As, di ba meron pa sila doon adobong bibe. Meron silang kambing. Meron silang pesang dalag. So pag nagpunta kayo dito, yung mga bihira nyong bihirang lutuin sa ibang mga kainan, nandito. So, panalo.
Sarap ng sabaw.
Parang kinamatisan yan eh, no, naman, no? Sarap talaga. Saka yung isda.
Dito ko natatapusin ang aking vlog mga kabady. Please like, share, and subscribe. And don't forget to press the notification bell para lagi kayong updated sa aming mga YouTube gala and food trip. So maraming maraming salamat mga kabady. Ang aking laging sinasabi, piliin natin laging maging masaya tayong ngumiti at tumawa dahil ngiti at tawa ay nakakahawa mga kabady. So hanggang sa muli mga kabady, kita-kita tayo sa mesa o kaya naman ay sa Manibela. Maraming maraming salamat mga kabady. Bye-bye! Bye-bye na tayo ma. Bye-bye!
Buti na.
Uh.